Purihin ka, aming Amang nasa langit. Ikaw po ay karapat-dapat alayan ng mga panalangin, pasasalamat, at pagsamba, Panginoon, sa araw-araw ng aming buhay. Salamat po, Panginoon, sapagkat narito kami, O Diyos, sa katipon-tipon. Dahil po sa pasasalamat ni Nanay, Panginoon, at sa kanyang kaarawan, Lord, na muli niyang nasisilayan. <clears throat> Maraming salamat, Lord, sa buong isang taon na kanyang napagtagumpayan, O Diyos. Maraming mga hinaharap sa buhay, maraming pagsubok, maraming problema. At salamat, Panginoon, sapagkat tinagos mo siya sa araw na ito, Panginoon Diyos. Kaya narito, Panginoon, si Nanay po aming tinataas sa iyo upang siya po ay iyong pagbabasbasan, pagpapalain, at gagamitin pa, Panginoon o Diyos, sa mga bagay na nais mo. At dalangin namin, Ama, na si Nanay po, Panginoon Diyos, ay patuloy mo siyang gamitin, hindi lamang sa mga espiritual na bagay, kundi din po, Panginoon, sa mga material na bagay. Maraming salamat po kay Tatay, Lord, na sa kanilang pagsasama, Panginoon, na ilang taon, nananatili ang kanilang mainit na pagmamahalan. Sa hirap at ginhawa, sila po ay nagsasama, O Diyos. Kaya, Panginoon, salamat sa iyong dakilang pag-ibig sa kanilang mga buhay. At dalangin ko, Panginoon Diyos, dadagdagan pa sila ng kalakasan, kagalingan, ng ilang taon pa, Panginoon Diyos, ayon sa iyong kalooban, kung maaari, Panginoon Diyos, paabutin mo si nanay ng taon na 100 taon na higit pa, Panginoon Diyos.
Amen. Amen. Praise the Lord.
Tatay, Panginoon.
Hallelujah.
Upang marami pa siyang magagawa at magbigay pa sa iyo, Panginoon Diyos, ng kaluwalhatian sa iyong banal na pangalan.
Amen. Praise the Lord.
Salamat po, Panginoon Diyos, dahil po sa pamamagitan po ni nanay at sa kanyang mga anak, Lord, sa kanyang mga apo, sila po, Panginoon Diyos, ay nanatili pinagpala mo, Panginoon. Pagbigkisin mo po ang kanilang buong pamilya ng pagmamahalan, pagkakaisa at kapayapaan, at pagpapalang material, higit sa lahat ang espiritual.
Amen.
Kaya Panginoon Diyos, ikaw po ang nakakalam sa lahat.
Praise the Lord.
Ingatan niyo po ang buong pamilya ni nanay, sapagkat bilang nanay, Panginoon Diyos, walang ibang hangarin na makita niya ang kanyang mga anak, mga apo, mga manugang, Panginoon Diyos, na masaya at malulusog.
Amen. Praise the Lord.
Salamat, Ama. At narito kami ngayon bilang saksi, O Diyos, sa mga pagpapalang ito. Narito po ang pagkain namin tinataas sa iyo, Panginoon O Diyos. Upang pagkain na ito, iyong pagbabasbasan, habang aming kinakain ito, Panginoon, magbibigay po sa amin ng kalakasan, kalusugan, vitamina ng aming pisikal na katawan. Salamat, Ama, at Lord, pagpalain niyo po si Nanay, si Tatay, at ang lugar na ito, pamagitan nila, O Diyos, ng iyong biyaya at pagpapala, ang iyong kalooban, Panginoon O Diyos, ang iyong mga probisyon, Panginoon, ay babaha, Lord, sa lugar na ito.
Amen. Praise the Lord.
At sa buhay ni Nanay, Panginoon Diyos. Magmula sa spiritual, financial, and physical, ma-establish sa lugar nito, Diyos.
Amen.
Kaya tinataas namin ang salamat, Panginoon, sa iyo.
Praise the Lord. Hallelujah.
Pinabalik namin ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian at karangalan sa iyong banal na pangalan, O Diyos. Sa pangalan ng Kristo. Amen.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Woo. Praise the Lord.
Dali lang.
Salamat.
Mamaya ba? Hindi, ano, bibigyan ko Thank you.
Happy birthday, Nay. Happy birthday, Nay. Happy birthday po.
Thank you, Pastor.
God bless po.
Doon muna kayo mga apo ko.
Birthday.
Bibigyan ko kayo ng pagkain. Sandali lang.
Praise the Lord.
Ako na lang magbibigay. Mamaya, mamaya, mamaya. Mamaya mga apo ko. Mamaya, mamaya.
<clears throat> Ah.
Pastor, kuha ka na
Tay.
Sige.
<laughs> Praise the
Ano yan? Hallelujah.
Dito po tayo.
Lord.
Ha?
Ayan, no?
Hintay muna kayo ha, mga apo ko. Doon ka na. Doon na kayo, doon na. Layas na. Doon na, doon na, doon na kayo. Dali lang ha. Uy, kain na kayo. Dali lang ha. Kanya-kanya na lang ha.
Kaya tayo, sarap ang pagkain.
Kanya-kanya.
Wow, sarap po.
Yan ha.
Praise the Lord.
Pamaya o, sa'yo.
Hallelujah.
Kuha ka na, Pastor. Kain.
Looks to go.
Dali lang, sandali lang.
Bawal ang may allergy dyan.
O, doon na kayo.
Dito pa.
Kutsara.
Dito.
Opo ako, sandali lang ako. Kunti-kunti lang yung kanin kasi baka di maubos.
Yung kay, huwag kayong magtira ng pagkain.
Yun.
Oo, ayun.
Ito, sayang, pagkatapos na
Sige na. Ito, kutsara pala.
Oh, gusto niyo to? Ano to na? Anong luto to, Nay?
Adobo yan.
O, adobo.
Yun.
Adobo yan. Okay.
Uy.
Yung pakpak.
Sige. Mamaya, ma'am. Yun na lang muna ang bigay ko sa inyo mga apo, ha? Mamaya na kayo. Dahil ako na magbibigay.
Beans. Ay, beans.
Mamaya pa na, hintay, hintay muna kasi.
Ano, beans. Tay, halika na, Tay.